Kim Chiu, tila pinagmamalaking si Paulo Avelino ang kanyang kapalaran.
Chikatezz Today.
Hindi lang ito basta-basta fortune cookies, dito mo malalaman talaga yung kapalaran mo, baka mahanap kita dito, sabi ni Kim kay Paulo, sabay tawa na tila sinasabi niya, na si Paulo ang kapalaran niya.
Ito po ang tinatawag na fortune cookies! Dito mo malalaman talaga yung mga kapalaran mo. Baka mahanap kita dito. <laughs> Mahanap kita dito. <laughs>
Grabe na naman ang hatid na kilig ni Kimi at Paulo, sa content na Love Reading with KimPau. Part ito ng promo ng pelikula nilang, My Love Will Make You Disappear, babasahin nila ang laman ng mga fortune cookie, ng mga magiging kapalaran ng mga pinanganak, sa kung ano-anong taon. Simula pa lang, talagang kikiligin na ang mga fanay, panay kasi ang bungisngis ni Kimi sa tabi ni Paulo, at yung kilig nila pareho, iba na din talaga, mukhang patibay nga ng patibay, kung anuman relasyon meron sila. Tila at meant to be talaga ang dalawa, magkasunod kasi nilang nabunot yung mga animal signs nila, Year of the Horse si Kim. Year of the Dragon naman si Paulo, at unang nabunot yung kay Kimi.
Para sa iyo to, Kimi.
Sige.
Hindi na puro galing sa N D R R M C at Autoload Max ang marireceive mong text this year dahil makaka-receive ka rin ng good morning messages at ng update with pics or video.
This is like nagkataon, kinikilig na sabi ni Kim nang mabunot niya ang sign ni Paulo.
Alo! This is like nagkataon.
Ngunit tawang-tawa ang Chinita Princess, nang kunwaring ibahin niya ang kapalaran ni Paulo.
Makikilala mo na this year ang the one sa March twenty-six. Hala!
Totoo ba to?
<laughs>
Ngayong March twenty-six, mag-iiba ang kapalaran mo. Si best friend, aamin na sa'yo. Dami pa naman akong best friend.
Um, who's your closest friend nowadays? Wala ako! <laughs>
Pansin din yung pagsubo niya kay Kim, na tila kinilig pa nga ang aktor sa ginawa niya. Tila matagal na niyang ginagawa ito sa aktres, mukhang normal na sa kanila, at parang nakalimutan nila pareho, na nasa harap sila ng camera. Natural na lang kasi ang galawan ng dalawa. Samantala, tila kumalma na ang isyong may secret girlfriend daw si Paulo, naglabas kasi ang mga fanay ng video footage kung saan makikita sina Kimi at Paulo, na magkasama sa set ng ginagawa nilang movie, ang My Love Will Make You Disappear, na ipalalabas ngayong March twenty-six.
Mapapanood sa video sina Kim at Paulo, na sabay na naglalakad sa gilid ng magkakadugtong na resting tent. Habang naglalakad, makikitang hawak nito ang pink na tumbler at script, at may hawak din siyang payong, para hindi mabasa si Kimi, hanggang makikitang pumasok sa isang tent ang KimPau, kasunod ang kani-kanilang mga staff. Nagpasalamat ang ilang fanay sa nagpost ng video, isa daw kasi itong patunay na walang non-showbiz secret girlfriend si Paulo, dahil nga sa iisang tent lang ang KimPau, kasi malamang daw hihiwalay ng tent ang aktor, bilang respeto kung talaga daw may secret girlfriend si Paulo. At hindi daw sasakay si Paulo sa love team nila ni Kim, at magpapakilig ng todo, kung meron daw itong itinatagong kasintahan, kaya fake news daw ang nasabing isyo.